Ah, hello. So, itong vlog na to eh ah, para sa way kung papaano mo i-renew yung ah, driver's license mo dito sa Japan. Kasi ah, first time kong nag-renew ng driver's license at sa totoo lang hindi ko alam kung paano i-renew <laughs> yung, yung ano, driver's license kasi hindi naman din ganun ka taas o actually hindi sobrang conversational yung ah, Nihongo ko. So, bali, bago ko i- i-extend yung visa ko, ay yung driver's license ko, chinek ko pa din naman kung paano yung parang proseso. Siyempre, Google, Google, um, check sa mga forums kung papaano siya. Kasi ah, napakahirap na kumbaga pupunta ka sa um, sa Menkyo Center or dun sa sa kung saan ka makakapag-renew nang hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Kahit papaano, at least thirty percent, forty percent, may idea ka kung papaano gagawin yun. So, una, um, gaano ba kahaba yung ano, yung driver's license sa Japan? Typically, dun sa unang driver's license na makuha mo, kung uh, Gaikokujin ka or foreigner ka, Pilipino tulad ko, eh, kukunin mo siya and pag naipasa mo yung, yung change or yung kirikae, ah, well, sa next video, sa ibang video yung kirikae. Pero kung makapag-switch ka sa from Philippine uh, driver's license to uh, Japanese driver's license, may ano ka, may three-year uh, duration yung uh, driver's license mo. So, for example, katulad nito, uh, well, i-blur ko kung sakali. Pero ito yung ano ko, driver's license na nakuha ko nun sa ano, sa sa unang pagpalit ko ng driver's license. At kung napapansin nyo dyan, uh, may kulay green na color yan. So later, i-explain ko kung ano yung difference nung sa color. So, after ng ano, ng three years or pag patapos na yung um, duration nung driver's license mo, may darating na ano, na hagaki o yung postcard. So, yung hindi kasi parang dito sa Japan na ah, magre-renew na ako, ah, six months na lang, renew na ako. May certain uh, rule para i, i maayos mo or ma-, masimulan mo yung, uh, pag-renew ng driver's license mo. So, una, may dadating na hagaki nga or yung ano, yung parang postcard sa, uh, place mo. So, eto yun. Hindi ko pwede pakita yung harapan kasi andyan yung ano ko, uh, informations ko. Pero darating yan, uh, siguro, um, one month or one and a half months before ng birthday mo sa taon na mag-expire yung ano mo, yung, uh, lisensya mo. So for example, uh, example lang ah, sa akin, uh, October mag, uh, ano, mag-expire yung, uh, lisensya ko. So bali, ang birthday ko kasi September. So dadating yung postcard or dumating yung postcard etong September. No? So, uh, importanteng alam nyo or familiar kayo na dadating yung hagaki at sisilipin nyo sa sisilipin nyo, babantayan nyo yung ano nyo, yung posto nyo kung dadating. Dahil, uh, may mga certain, uh, times, nabasa ko din, kaka-research ka ako nga, na hindi dumadating. One of the reasons daw o possible reason eh, kapag lumipat ka ng bahay at hindi mo na-update yung, uh, jusho mo o yung address mo sa driver's license mo. May iba kasi siguro, ewan ko ah, ewan ko, parang, uh, nabasa ko, may iba daw na hindi dumating kasi naglipat daw sila ng bahay, hindi pa nila na-update yung, uh, driver's license nila kung saan sila nakatira. So, naipadala yung postcard or yung hagaki dun sa luma nilang bahay. So, make sure nyo na updated yun kasi napakasayang kapag hindi kayo nakapag-update dun, pag hindi kayo nakapag-renew nung driver's license nyo, especially dito ngayon, eh, back to zero kayo. Kailangan nyo magkirikaya ulit. Kailangan nyo <laughs> gawin yung, yung practical test ulit dahil nga, syempre, nag-expire eh. So, hindi natin alam kung ano yung rason kung bakit nag-expire. Pero, kailangan nyo <laughs> back to zero kayo. So, abangan nyo at make sure nyo na within the time period, eh, may ma-i-extend nyo or marirenew nyo yung driver's license. Okay. So, susunod, eh, ano yung mga kailangan gawin? Ano yung mga requirements para sa driver's license renewal? Um, una, tignan nyo yung ano, yung postcard nyo, hagaki nyo, and may ano naman eh, May Google Translate <laughs> naman. So, in, in, parang napaka imposible sa tingin ko na hindi nyo maiintindihan o kaya uh, mahihirapan kayo. Most likely mahihirapan kayo. Kaya kailangan nyo i-Google Translate yung postcard para maintindihan nyo kung ano yung proseso. Kasi maganda na uh, nagpa-translate kayo sa kaibigan nyo, sa tropa nyo, dun sa driver's license at renewal. Pero maganda din na kahit papaano alam nyo. Hirap naman ang pagpunta mo dun, eh, hindi mo <laughs> alam yung mangyayari, di ba? So, pangalawa, pa, um, kailangan mong dala yung uh, Zairyu card mo. Ayan, picture lang pwede kong pakita. Zairyu card mo. Kailangan mong dala to kasi i-double check nila. Kung may My Number ka, maigi na rin yun dahil uh, dun sa experience ko, may mga nakita akong ibang tao na hinanapan ng My Number card. Hindi ko alam bakit. Pero uh, dun sa babae, dun sa left side ko, eh, hinahanapan siya ng My Number. Tapos tinanong niya, pwede bang passport? Hindi daw. So, dali niyo lahat na pwede niyo dali. Passport, My Number niyo, Zairyu card niyo. Goods na yun, tingin ko. Pangalawa, um, kailangan niyo mag-prepare ng pera. Um, sa time na to, na nirecord ko yung video, three thousand eight hundred fifty yung uh, fee para i-renew yung ano, yung uh, license nyo. And yun lang. Yun lang yung kailangan nyo. At huwag nyo pupunitin yung ano ah, <laughs> yung may nakasulat kasi dito eh, sa part ng postcard, huwag nyo pupunitin yung harapan. Kasi naman may front page yun. So, huwag nyo pupunitin yun kung sakasakali kasi may, may paggagamitan sila dun. Depende. So, punta kayo dun. Once na okay na yan, uh, isipin nyo, uh, so ganun na lang ba yun? Hindi. Punta ka dun sa Menkyo Center o dun sa kung saan ka nagpa-renew ng, ay, kung saan ka nagpa-change ng lisensya mo. At ano lang yun, um, ting, parang six or five steps lang ang gagawin mo para ma-renew yung lisensya mo. Tapos i-guide naman kita para at least alam mo. So una, pasok ka dun sa building. Siyempre, sa side ko, Konosu yun. Siguro may video ako na ipapakita dito o dito. So, may ano, may, um, may, uh, reception dun. Wag, sa Konosu kasi, sa left side, yung mga nag-a-apply ng, ano, ng, uh, bagong lisensya. Sa kanan naman, eh, yung, uh, lisensya ng nagre-renew. So, dun ka sa kanan. <laughs> Okay? Uh, sa right side, uh, may mga number eh. Um, kailangan aware ka ko sa sitwasyon dahil tingin ko hindi ka naman mahihirapan. Ang mahihirapan ka lang eh yung uh, conversation na gagamitin sa'yo. So, i-guide kita As far as I can remember, para hindi ka mahirapan. Easy, di ba? So, uh, number one, punta ka dun sa reception, titignan nila yung lisensya mo, tapos yung postcard kung nagtutugma, and then tatanungin ka nila kung naglipat ka ba. So, um, parang sa akin kasi lumipat ako eh. So, may updated um, address dun sa likod ng ano ko, ng lisensya ko. So, tinanong niya sa akin na Hikoshi shimashita ka. Tapos sabi ko, hi. Pero pinakita ko pa rin na andito sa likod. Updated yon. So, walang issue yun. Kaya sinasabi ko nga paulit-ulit, i-make sure nyo na updated yung um, uh, jusho or yung address nyo sa lisensya nyo. Dahil kung hindi, may issue siguro. Most likely meron. Tapos, um, bibigyan ka ng form. Uh, may picture yata ako nun. Lagay ko dito. May form na ilalag na ipapakita sa'yo doon. Tapos, may mga susulatan ka doon. Um, parang one, two, three, four. Four fields lang yung papasulatan sa'yo doon. Um, huwag mong kalimutan. Um, hindi mo kailangan na maintindihan lahat ng sinabi sa'yo ng babae kasi um, based on gesture na gagawin niya sa'yo, parang sulatan mo to, sulatan mo to, sulatan mo to, sulatan mo to. Yun yung mga dapat mong maintindihan. Saan mo dapat sulatan. And then, once na makuha mo yung papel, susulat ka dun sa bandang kaliwa mo after nung sa um, stage one ng uh, license renewal mo. And then, uh, may Google Translate, pwede kang mag-phone. Google Translate mo lahat na nandun. Kasi kaya naman. Ang papagawa lang sa'yo is yung una sa pinakataas yung date, current date. Pangalawa, pangalan mo uh, in Romaji, and then sa taas is Furigana. So, kung may kopya ka ng <laughs> Furigana mo, mas maigi yun kasi uh, malaking tulong yun. Baka magka-problema ka if um, hindi mo gawin yun. Siguro, susulat na nila, pero as much as possible, hindi na para hindi sila mainis. Pangalawa, after dun sa form na yun, um, pag nakatingin ka dun sa papel sa left side mo, tapos sa center part na yun, eh andun yung kung lalaki ka ba o babae. So, may kanji nun. At may Google Translate para hanapin mo yun. Mapapansin mo, isang kanji lang yun, bilugan mo yun. Tapos, yung birthday mo, um, advice ko, wag mong sulatan yun. Kasi pagpunta mo dun sa uh, payment, eh, gagawin nila yun. Might as well na sila magsulat nun kasi kahit ako hindi ako familiar dun sa mga uh, Heisei or Reiwa. Yung mga parang eras ng Japan, eh yung birthday ko, nineteen eighty-nine pa. So, hindi ko alam saan nakalagay yun dun. So, leave it blank. Tapos, susunod dun, eh, yung, ah, ito importante to. May, dun sa Pag nakaharap yung papel sa'yo, dun sa pinaka right side, merong one and two na part dun. So, one and two is yung Anshin Bango, meaning yung um, security number mo. Ikaw pipili nun, hindi nila, hindi nila, hindi ka nila uutusan. Actually, parang sinabi nga sa akin, one, two, three, four na lang lagay mo eh. Pero, syempre, babaguhin mo yun. So, sa one ay yung unang number, and yung two, yung confirmation number. Dapat parehas yun. Gets? Tapos, lastly, sa bandang baba, eh, may, um, may parang ilalagay mo yung number mo, cellphone number mo. Okay? Paglagay mo nung sa cellphone number mo, yun madali lang eh. Yung parang watch out ka lang para maalala mo, eh meron dito yung kanji for ano, cellphone. So, pangalawang kanji yata yun. So, yun lang yung dapat mong pakinggan kasi kahit ako na nalito eh, ginoogle translate ko pa. So, after nun, step one. Whew. Ayan, tuloy-tuloy naman to, mabilis lang. So, after ng step one, pupunta ka na dun sa, uh, papasok ka pa ng konti dun sa side ng kung saan ka nag, uh, nag-stage one. Dun sa stage two, payment method. Dun sa payment method na yun, pag punta mo dun, eh maririnig mo naman eh kung uh, saan ka magbabayad at paano yung modes of payment mo. Di ba sabi ko sa'yo, uh, sabi ko sa inyo kanina, eh three thousand eight hundred fifty kailangan mong bayaran. Sa side ko, nagdala na ako ng cash para wala nang aberya. So, pag meron kasing two modes of payment. Una, ay yung genkin o yung cash, yung ginawa ko, at yung cashless. So, kung medyo kaya mo yung cashless, medyo um, okay na dito sa Japan, meron ka ng mga cashless mode para magbayad. Pay, um, di ko alam kung ano yung mga pwedeng gamitin, pero parang naba, nakita ko noon, a credit card, tapos PayPay, mga ganong way, pwede naman. Teka, nangangawit na ako. <laughs> Ah. Tapos, pagka tapos mo doon, doon yung part na chinek actually yung ano ko eh, yung birthday ko. So, like I told you, iwasan mo nang lagyan yung sa birthday kasi center naman yun ng form, mapapansin nila. Tapos, sasabihin nila, isusulat ko na yung pangalan ko ha, ay pangalan, ay yung birthday mo ha. Sumagot ka lang, hi. Sulatan nila yun. So, tapos na yun. Bibigyan ka nila ng um, resibo, saka bibigyan, pagdidikitin nila yung uh, alien card mo plus yung lisensya mo. Tapos hahawakan mo, doon ka na sa number three. After nung number, after nun, punta ka sa number three, doon naman yung parang check ng officer lahat ng papers at saka i-make sure nila kung tutuloy ka na doon sa step three na um, eye test. So, after nun, madali lang yun dahil yung eye test, eh parang tatlong ano lang eh, tatlong image lang ipapakita sa akin eh. Uh, kung medyo nag-aalangan kayo na hindi nyo alam yung Nihongo or Japanese nung ano, nung um, uh, medical exam. Eh, madali lang naman. Pwede mong practicein kung gusto mong magpakita na talaga alam mo yung language or at least um, conversational ka na, is yung ue, shita, hidari, migi. Ganun lang naman. Pero sa akin kasi sobrang kaba ko. Kahit alam ko sabihin, ang nagawa ko na lang, itinuro ko na lang yung langit. Oh, yun. Ganon, ganon. Natawa yung ano, <laughs> yung, yung babae. Pero at least nagkaintindihan kami. So, yun, okay na yun. After no, papapuntahin ka sa step four. Yung step four, eh, pupunta ka na dun sa, ano, sa, um, registration. Kung isipin nyo, registration, hindi ba, hindi ka na ba nakapag-register kanina? Oo, naka-register ka na dun sa mga ibang part, pero dun sa pinaka, sa step four, dun ka talaga i-register lahat. Titignan kung may ano ka, kung may prob-, nagka-issue ka ba, nagkaroon ka ba ng violation, uh, lumipat ka ba, and then isisilipin talaga nila yon. So, may mga tanong, pero sa akin kasi wala naman akong violation, so okay lang. After nun, um, eto siguro kailangan maalala nyo dahil, um, yung floors, diba? So, kung three years ka na sa Japan, siguro naman, hopefully, medyo naririnig mo na at alam mo yung mga, uh, floor dito sa Japan. So, diba, sasabihin sa'yo, um, Nikai is yung second floor. Um, third floor is Sangai. Yung Kai naging Gai. Ewan ko ah, kasi yun yung narinig ko kanina. So, nung sinasabi sa akin ng babae na, oh, okay na, owarimashita, ah, Nikai, punta ka sa second floor, tapos step five. So, akyat ako. Pag akyat ko sa second floor, may ano, may, ah, makikita mo naman yung flow. Actually, sa Konosu, basta susundin mo lang yung, yung mga turo sa'yo at saka basic yung comprehension mo, matatapos mo to ng mabilis eh. So, pagkadating ko dun sa second floor, eh, um, picture taking na kasi yun. May isang lalaki dun sa dulo, meron namang ano eh, parang yung guide, guide, uh, guide ropes at saka yung arrows. Eh, check niya lahat. Tapos papatago niya sa'yo yung ibang mga papel. Kasi may papel na ibibigay sa'yo din eh. Yung, um, kung saang room ka mag-re-review or yung two-hour review kumbaga. Eh, pupunta ka muna dun sa picture taking. Sa picture taking, napakadali lang nun. Upo ka dun sa podium o dun sa trono mo, tanggalin mo lahat, ngingiti ka, and then may sasabihin sa'yo yung ano, yung, uh, photographer. Yung sa chin mo kailangan naka ganito para makuha ka nung ano, nung picture. At tumingin ka dun sa kulay pulang ilaw nung lente. Kasi sasabihin niya yon. Lahat sina, ganun kasi narinig ko din sa ibang mga kas-, ka-, kasabay ko nun eh.
At uh, also, hindi lahat doon eh Pilipino or Gaikokujin. May mga Hapon eh. From the experience ko, from nakita ko may mga Hapon din. So, be extra um, cautious and syempre, pansin mo yung paligid mo. Dahil kasabay mo eh yung mga natural at saka yung mga natural. <laughs> Uh, <laughs> kasabay mo yung mga talagang nakatira dito. So, after nun, bigyan ka stamp, may ano, may papakitin ka, doon sasabihin sa'yo yung third floor. Doon ako naguluhan kasi sabi nga Sanggay. Pero Sangkay. Parang kay talaga yun eh. Pero siguro evo- evolution ng language nila, guy kapag third floor pataas. So, yun ang pagkarinig ko. Do- So, finollow up, finollow up ko lang. Sabi ko, ah, Nankai desu ka? Ah, Sangkay. So, guy pa rin talaga. So, sabi ko, ah, sige, siguro third floor to. So, lumabas na ako, tapos finollow ko lang yung line. Third floor na ako. Doon sa third floor, step six, andun na yung ano, yung reception. Titingnan nila and everything, tapos lalagyan ka nila ng number kung saang room ka pupunta. So, question, uy, para saan yung ano, room? Hindi nyo ba alam na dito sa Japan, every renewal mo, merong parang ano, uh, N S T P. Hindi, joke lang. Um, merong uh, rooms for uh, review para sa'yo. Galing, di ba? Pero, ang question mo doon, paano yun? May English ba? May Filipino? Wala. <laughs> So, paano yun? Well, yun yung magandang tanong doon. Hindi ko din alam. Pero nung pagpunta ko doon, eh, apparently, um, papakitaan ka lang ng video, kakausapin kayo, and then magkaka ten minute break. Kasi two hours yun eh. So, medyo expected ko na, pero nagulat ako na full-blown Japanese talaga. So, papakita ko sa inyo yung mga paraphernalia na nakuha ko. So, una, itong handbook. Sana may English sila in the future kasi napaka-helpful nito. So, ita-translate ko to sana dahil napaka, um, informative. Kumbaga, naiintindihan ko yung sense kung bakit may ganito. Napakaganda. May mga nagigets ako. Pangalawa, may mga iba pang mga, uh, booklets na pwede mong gamitin, et cetera. However, um, meron pang self-assessment form. Akala ko nung una, ano to, uh, ipapasa, kaya kinabahan ako. Dahil di ko naman naiintindihan yung kanji dito, hindi ko naman naiintindihan yung mga nakasulat. Pero apparently, hindi naman. Pero, make sure mo na kumuha ka ng pencil sa harapan kasi Um, kibishi sila, strict sila, may, may procedure sila. So, wala kang pencil or wala kang parang mechanical pen, sisitahin ka. Okay? May sinita dun sa group ko. And also, utang na loob, uh, may tubig, magdala ka ng tubig, kape, pampagising, kasi bawal matulog dun sa, ano, sa room. Oo, common sense na, ano, na gagawin mo yon. Pero, i-make sure mo na hindi ka matutulog. Kasi pag natulog ka, yari ka. Sisitahin ka talaga. Ayun. So, after matapos ng two hours na yun, um, lalabas na, hindi mo kailangan mag-Japanese. Kasi hindi naman ako nakapag-Japanese. Natapos naman ako. At after nun, at the end of the period, dumating na yung ano, matanda. Tapos, pinakita na nila yung lisensya ko. So, ayun. Natapos na. So, siguro susunod na video na lang yung iba. And that's it. Sana may natutunan kayo. Like and subscribe. Joke lang. Thank you. Ah.